Finisher. O yan, kunin mo na yan.
Dali ka na. Yan na.
Alis sa bibi. Video sa siya.
Video sa amin.
Panatan ako. Okay na na. Yan na na i-touch.
Ay ka na.
Ay! Ba't ka daw? <laughs> So, so guys, for today's video ko, no? Ang tidalag baboy si nanay. Vital na finisher. Grabe ka, kuan ka, grabe ka makakaon og kuan. Bahog ang among baboy. Ay! Laban lang, nay. Hapit na gyud, hapit na gyud maka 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 cycle kinabuhi. Mao na. Nganong nganong nagminyo man ka, tanawa naglisod-lisod na imong kinabuhi. <laughs> Laban nilang gyud kay in tawon. Lag sakit sa buot. Ay! So ayan, finisher yan, vital finisher. Kasi hindi kakain yung aming baboy ng ibang ano, tubong. Vital lang talaga. Yan, ayan, ilagay dyan siya lagyan. Bye and thank you kaayo.
Goats.